Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, Pangulo ng Veritas eight four six, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, ipinagdiriwang ngayong araw ang Human Rights Day na may temang Our Rights, Our Future, Right Now. Sa kanyang mensahe para sa araw na ito, binigyan diin ng Human Rights Chief ng United Nations na si Volker Turk ang papel ng mga karapatang pantao sa pagtataguyod ng kabutihan sa mundo. Magandang paalaala ito, kapanalig, lalo na ngayong kabi-kabilang krisis ang nararanasan natin. Anibersaryo din ngayon ng Universal Declaration of Human Rights na inilathala noong nineteen forty-eight. Kayo ba'y buhay na nun? Ito ang nagsisilbing pundasyon, gabay ng mga bansang kasapi ng United Nations sa pagpapatupad ng mga patakarang may kaugnayan po sa tinatawag nating human rights, karapatan ng bawat tao. Ito rin ang nagsisilbing paninindigan nila sa pagproprotekta ng karapatang pantao. Sa kasulatang ito, kapanalig, may tatlumpung universal rights and freedoms na inilahad gaya ng karapatang mabuhay ng disente, magkaroon ng kanyang ari-arian, malayang pagpapahayag ng saloobin, magpahinga at mag-aral. Kapanalig, ang mga karapatang ito ay inherent o likas na tinataglay ng isang tao mula sa kaniyang pagkasilang. Ang mga ito ay universal o pangkalahatan at walang pinipiling katangian ng tao. Anuman ang ating kasarian, kulay ng balat, nasyonalidad o edad, lahat tayo ay may mga karapatan. Ang mga human rights ay indivisible o hindi maihiwalay sa isa't isa. Hindi po maaaring makamit ng isang tao ang isang karapatan, pero ipinagkakait naman ito aba sa iba. May tinitingnan, may tinititigan, ika nga. Ang mga karapatang pantao, kapanalig, ay inalienable o hindi dapat ipagkait sa kahit kanino. Kaya naman, isinasaad din sa Universal Declaration of Human Rights na ang bawat isa sa atin ay may tungkuling siguraduhin ang karapatan, ang kalayaan ng lahat ay nabibigyan ng proteksyon.
Kapanalig, may ibinibigay na tatlong responsibilidad ng U N, lalo na sa mga pamahalaan. To respect, to protect, and to fulfill human rights. Ang pagrespeto ay nangangahulugan hindi paghadlang at pagkakait sa karapatan ng mga mamamayan. Obligado rin ang pamahalaan protektahan ang mga mamamayang naabuso ang karapatan. At panghuli, kapanalig, dapat may mga aktibong aksyon ang pamahalaang kasalukuyan upang ganap na makamit ng mga tao ang kanilang mga karapatang pantao. Bilang mga individual, paano kaya natin magagampanan ang ating tungkuling protektahan ang karapatan ng bawat isa? Ito'y isang matinding tanong. Maaari natin itong simulan sa ating mga tahanan, kahit sa simpleng paraan ng pagsisigurong nakakakain, nakakapag-aral ang ating mga anak. Kung may mga nasasaksihan tayong mga paglabag sa karapatang pantao sa ating komunidad, kasama na sa tahanan, gaya ng sapilitang pagpapalayas sa mga pamilya sa kanilang tirahan. Gamitin natin ang ating karapatang magpahayag ng malaya at sikaping kausapin ang mga otoridad. Sa mga malawakang paglabag sa mga karapatang pantao, gaya ng kaliwat kanang pagpatay sa mga taong gumagamit ng droga o panggigipit sa mga katutubo para makuha ang kanilang lupang ninuno, maaari tayong sumama sa mga panawagan para sa hustisya. Kapanalig, sabi nga sa sulat ni San Pablo sa Filipos two four, pagmalasakitan ninyo ang kapakanan ng iba at hindi lamang ang sa inyong sarili. Kapanalig, kasabay ng pagsigurong nakakamit natin ang ating mga karapatan, tingnan din natin kung napoprotektahan din ang karapatan ng ating mga pamilya, ng ating kapitbahay, ng ating kapwa, lalong-lalo na ng mga maliliit. Kapanalig, ang pagpoprotekta sa ating mga karapatan ay may epekto sa kinabukasan ng ating bansa. Kaya gawin po natin ang ating parte bilang mga mamamayan at gawin din dapat ng pamahalaan ang mga obligasyon nitong igalang, pangalagaan, tuparin ang ating mga karapatan. Tandaan natin ang sinabi sa Catholic Social Teaching, Pacem in Terris, na ang kabutihang panglahat sa mundo ay makakamit kung may kabutihang panglahat sa bawat bansa. Magsisimula ito sa pagtatanggol at pagtataguyod sa mga karapatang pantao.
Kapanalig, ipagdasal po natin na tunay na maghari ang katarungan, ang matuwid na pamumuhay sa ating lipunan. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.